Iniwan sila ng pamilya niya para mag-work, work, work.
Ah.
Oo.
Ah, yun din po yung sabi po ng nanay ko. Ang kwento niya po sa akin, ah, akala niya po, babalik daw po yung tatay ko kapag nakahanap po siya ng trabaho. Pero hanggang sa lumaki po ako, hindi po siya nagpakita.
So, lahat ng responsibilidad napunta na sa nanay mo.
Ganun na nga po. Ah, sobrang hirap po namin noon eh. Nagkakalakal po kami ng basura para makahanap po kami ng pagkain. Pag medyo may pera naman po kami,
Hmm.
bumibili naman po kami ng pagpag.
Grabe naman palang inabot niyo, no?
Dahil irresponsable ang tatay niya. Yun lang yun.
O, opo. Pero lumaban po kami ng nanay ko.
Hmm.
Nagbenta po ako ng dyaryo, bakal, bote, para po may makain po kami. Tsaka na rin po makapag-aral po ako.
Iyak ako. At na-imagine ko yung hirap na dinaanan niyo noon.
Alam mo, partner, ako, hindi lungkot ang nararamdaman ko. Ang nararamdaman ko, poot. Nakakaramdam ako ng galit.
Ba't ka naman nagagalit, partner?
Sa, kasi, partner, napaka-irresponsable ng tatay niya. Naging selfish. Walang inisip kundi ang sarili niya.
Ah, ah sir, actually po okay na po sa akin yun eh. Natanggap ko na po.
Mm-hmm. Mahirap tanggapin yung ganyan. Hindi ako naniniwala. Mahirap tanggapin yung ganyan.
Eh, taga-saan ka ba?
At taga San Andres po ako. Ah, actually nga po, binabalik-balikan ko po talaga yung San Andres para kahit papano makita ko po yung, ano yung pinagdaanan ko po, yung hirap ng pinagdaanan ko.
Pero, pero kung hindi kayo nilayasan ng tatay mo, hindi nyo dapat inabot yung ganong estado ng buhay ninyo.
Opo, pero sir, kung ano man po nagawa po ng tatay ko, lahat po ng yun, kinalimutan ko na po.
Mm.
By the way, partner, isa na siyang engineer ngayon.
Yes, partner. Uy.
Salamat po. Salamat po, salamat po. Ah, hindi naman po mangyayari lahat na to. Lahat po na to, utang ko po sa pamilya ko.
No, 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 no. Ang utang mo ay sa nanay mo lang. Dahil para sa akin, walang naiambag ang tatay mo. Di ba? Di ba?
Eh, ngayon naman, Bobby, kung makikilala mo talaga ang tunay mong ama, handa mo pa ba siyang patawarin?
Sa totoo lang po, matagal ko na po napatawad yung tatay ko. Gusto ko lang po talaga siyang makita, mayakap.
Mayakap. Mayakap talaga. Naku, para sa akin, mahirap gawin yun. Yung mga ganyang klase ng tao, hindi dapat niyayakap yan. Dapat sa mga ganyan, dinadagukan, sinasampal, tinatadyakan, sinusuntok. Kung ako siguro yan, hindi ko mapapatawad yun. Wala siyang kwentang tao. Walang kwentang tao ang tatay mo.
Partner, iba-iba naman ang klase ng tao. Actually, Bobby, Hindi pa talaga namin nakikita ang tatay mo. Na-trace lang namin ang yung isang old photo niya para sa gayon at makilala mo talaga siya.
Mm-hmm. Tama.
Malay mo, someday, magkita rin kayo.
Mm-hmm.
Talaga po ba? Naku po, alam niyo po. Sir, ma'am, okay po sa akin yan. Gustong-gusto ko po talaga makita po yung tatay ko kahit sa picture man lang.
Nako, ako ayoko yan. Siguro nakakarumaldumal ang itsura niyang tao na yan, ano? Partner, no?
Partner?
Mm-hmm.
Okay, ilabas na natin ang picture ng tatay ni Bobby De Leon.
Sige nga. Let's see! Let's see!
Siya po yung tatay ko?
Siya ang tatay mo! Eh, te, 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 teka, partner, ah. Parang, parang kamukha mo yung nasa picture.
Ako? Hindi, hindi. <laughs> Ang layo eh, oh. Ang layo, may bigote.
Eh, eh di ba sabi mo dati, taga San Andres ka?
Oo, pero malaki ang San Andres. Malaki yan. Kaya kahit sa... Tumira... <laughs> Kung sa, ha?
Alam niyo po, kamukha niyo nga po talaga yung tatay ko.
Ako, hindi.
Baka kayo po yung tatay ko.
Hindi, hindi ako yun.
Itay?
Teka, anong, anong itay? Teka, sandali.
Itay?
Teka, sandali.
Ay, Itay, alam niyo po, kahit irresponsible po kayo, Itay.
Teka. What? Wala.
Kahit po, ah, makasaril kayo, kahit iniwan niyo po ako, Itay.
Ano?
Mahal na mahal ko po kayo, Itay. Pinapatawad ko po kayo, Itay.
Teka, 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 sandali. Sandali, sandali. Teka lang, excuse me.
Ma- ma- mabuti pa, tanungin natin ang audience. Mga kaibigan, ano sa palagay nyo?
Itay! Hindi, excuse me, sorry. Hindi. Sorry, teka, teka, ano ba? Hoy, teka.